Hey, what's up mga kaboljak? Kayo na nga nabalitaan natin na meron na nga daw bagong pwesto, yung Steamy Bite Siomai. Ito yung binlog nga pala natin nung August 4. O di ba? Grabe yung improvement nila. Ito nga pala yung pwesto nila dati guys. Tignan nyo, nasa gilid-gilid lang sila. At ang malupit pa nun guys, meron na silang dine-in area. At ang malupit ba dun mga kaboljak, may bago sila ditong tinda na longganisa at galing nga to ng Sariaya, Quezon. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na, let's go! Ayan. Isama kita sa vlog ko, syempre. May siomai, oh. Malalaki pa rin, oh. May siomai nila guys, oh. Malalaki pa rin. Hindi ka naman dito, Pogi. Oo nga. <laughs>
Kuya, kuya, kuya.
Oh, yo.
Naalala mo ba yung unang vlog mo doon sa Steamy Bite Siomai?
Yung sa Triumph?
Oo.
Oh, bakit?
May ano na sila ngayon, may stall na sila ngayon, tsaka may dining na sila.
Oh?
Oo.
Dati sa gilid lang ng Minute Burger yun ah.
Hindi na, boy. Nag-ano na sila, nag-upgrade na sila ngayon.
Tara, punta natin.
Tara!
Tara. On the way na nga pala tayo ngayon sa may Triumph at kasama natin si Neil at siya rin nagda-drive. Pupuntahan pala natin ngayon yung nagtitrending at pinipila ang siomayan dito lang yan sa may Triumph, sa may South Signal Village. O ano pang hinihintay mo? Tara na, let's go! At nandito na nga tayo mga kaboljak sa store nila. Tignan nyo naman guys, ang laki na ng inimprove. Talagang store na siya. Hindi na siya yung dating nasa gilid-gilid lang. Dito nga pala sila dati nakapwesto mga kaboljak at aakyat ka lang dyan sa may pataas, makikita mo na kagad yung store nila na Steamy by Siomai. O di ba? Napaka-solid. Ang kinagandahan pa dito mga kaboljak, kung wala kang cash, pwede kang magbayad ng GCash o kaya BPI. O di ba? Hindi ka na magpapakahirap mag-withdraw pa. At eto nga yung bantay na si Pogi. O tignan mo naman talaga, napakasipag. Isang smile dyan. Eh. <laughs> Ito, sama ko si Neil. Neil, tara, upo na dito. Babakbak na tayo. <coughs> Eh. Guys, oh, longganisa, 45 pesos lang. May kasama ng kanin. Tignan nyo guys, so dalawa na. Mabisa to guys. Ako nagsasabi sa inyo. Dati kanin may garlic. Sarap sa kanin.
Tapos samahan mo na siomai, no?
Matamis ako. Yung tamis niya sakto lang guys. Tapos ang sarap nito. Ang ganda ng pagkakatimpla.
Sakto lang, hindi ka mauumay.
Suwabe yung pagkakatimpla nito guys. No?
Yan, oh. Kalamansi yan para masarap. Tsaka lalagyan natin toyo. Para talagang mabisa. Tsaka garlic. Ayan, oh. Eee. Pwede, guys, oh, dito, pwede kayo pag dine in kayo. Ayun, oh, yung daming garlic, oh. Hilamos nyo. <laughs> Meron pala silang chili.
Grabe talaga yung siomai nila dito, guys. Talagang babalik-balikan mo talaga. Talagang sulit sa laki.
Only juice. Ano lang?
Oo pa ako.